Itong ibang manok, pinapasok ko na doon sa loob, nakakalabas pa rin. Kaya ng mga bata ay aratilis. Kasi may mga bunga na rin yan, may hinog. Matamis kasi yung bunga niyan. Hindi, mahulog kayo. Mabali, ala, bali, good. Yung isang baboy kami dito naghukay, oh. Malalim na ng hukay niya. Ayan, grabe, hukay niya, lalim. Tido. Lalim na ng hukay mo, oh. Galing mo, ah. Pagkatapos kumain ng mga pabo, kapag sila ay nabibigyan na namin pagkain, dito na sila pumupunta, oh, mga pabo, gansa. Yan, naingain yan sila ng mga damo-damo. Yan yung mga pandagdag pagkain nila dito. Yan, tumutuka yan sila ng mga damo. Ibang mga pabo natin nandito. Ganon din yung mga manok. So, nandun naman yung ibang mga manok namin sa mga damo-damo dyan na part. At dito may dala-dala din tayo kasaba. Ito na yung pampakain naman yun sa mga alagang baboy namin to. Yan yung mga kasaba namin. Yung ibang mga pabo, ayun, nandito naman sa kabila. Ayan. Ito yung mga medyo malaki-laki ng mga pabo. So nandyan sila. Ayan. Yan, naingain din ng mga damo. No, so yan yung mga dagdag na nakukuha nila dito sa free range kapag ka nag free range tayo ng mga alaga. No, kumakain din sila ng mga damo sa paligid. O kahit yung mga bunga nitong mga damo or yung mga insects, yan, nakakain din nila yan. Maging mga prutas, halimbawa yung mga niyog, no, pag may sirang niyog, nangalaglag, yung mga binubutasan ng daga, no, ay kinakain din yan nitong mga alaga natin dito, yung mga pabo, no, mga manok. Yung iba naman nating alaga ay nandun pa sa ibang part na yan. No, nasa damuhan sila. Ayan, no. Yan maganda dito, tinutuka nila yung damo. Eh, sa dami ba na magdamo nandito, hindi nila kaya ubusin yan, no? So ayan, bukod dyan, hanggang dun ba yan sa dulo. No, ang daming damo na makakain itong mga pabo natin. So ngayon naman, dala-dala ko itong mga, yan, kasaba, no, habang nakaputor tayo. So tara. So ayan, sa likod natin, marami tayong mga kasaba dyan. Yan yung pakain sa mga alaga. Habang dito sa unahan, oh, ayan yung mga pabo natin nag-aantay. Tapos para naman hindi makapasok ng mga gansa, mga pabo doon sa part na may mga tanim, ang ginawa natin, meron din gate dito. Ayan, may gate dito. Ayan ay binubuksan naman kapag maglalabas-masok dito. Kasi dyan sa kabilang side, may mga tanim na dyan na hindi pwede ma-access nitong mga alaga natin. Ayan, sundan muna natin.
Ito, bubuksan to. Ito purpose dito talaga para hindi sila makalabas-masok dito. At yung mga baboy naman doon sa unahan. Ayan. Ayan, inaabot na ng pabo yung kasaba na dala ko. So, ayan, tara. Diretso tayo. Hello? Hello, kumusta? Ayan, malapit sila. Ayan sila, oh. So, ayan lang yung maganda sa free range, no? At may mga damo-damo. Talagang ma-maximize natin yung area dahil doon sa mga damo. Nakadagdag pagkain ng mga alaga natin. Ayan. Sasara ko lang ulit itong gate. Bye-bye! Ayan. So dito naman, mapansin ninyo, ayan, namunga na yung mga prutas dito. Ayan. So kaya sinarahan natin yan dyan. Ayan, naka-net yan. Ayan, may gate dyan. Kaya yan sinarado. Kasi dito sa kabila, may mga tanim-tanim na. Ito dito, may mga kamote. Ayan. Kasi yung rambutan, oh, may mga bunga na rin, oh. Daming bunga, oh. Oh. Ayan. Tapos yung mangga, may mangga dyan. Tapos ito yung kasoy, oh. Kasoy, dami na rin bunga ng kasoy. Ayan, may mga hinog din. Ayan yung kamote, oh. Mga tanim naman dito ng kapitbahay namin. So, ayan. So, tara, diretso na tayo dun sa may parte na kung saan ito nilalagay. Dito naman sa unahan, nandyan yung mga baboy, oh. Ayan, oh. Mga inahing baboy ito. Ayan. Dito banda, ayan, may mga baboy din dyan. Ito yung mga malapit na mga anak. Ito, malapit niya mga anak. Tapos meron din dito sa kabila. Ito pa, oh, malapit rin mga anak. Tapos yun naman, yun yung may mga anak na. May nakatulda dyan. Kapag may anak na, may tolda na para hindi makaon sa ulan. Tara, diretso ko lang ito aking dala-dala.
Ayan. O, ayan yung anak niya, oh. O, ayan yung anak niyang mga piglets. Mga liliit na piglets. Tapos dito yung mga sisiyon, yung mga manok. At may mga baboy pa dyan, marami sa silong. Mga nakatali. Choy! Ayan. O, dito na tayo. So ayun, ito na yung pinaka destinasyon. O, ayan yung mga baboy dyan. Dito yung kasaba. Ito yung lutuan. No, dito yan niluluto. Babalatan lang yan, tapos china-chop, tapos lulutuin dito. Tapos kapag may mga napier grass o mga katawan ng saging naman, dahon ng saging, dito naman ginigiling. Yan yung ibang mga baboy. Hello! Hello, Didik! Tapos may baboy din kami dito. Ito yung isa pang malapit na mga anak. Hindi ko lang alam kung kailan siya manganganak. Ayan, oh. Hello, Dide. Kumusta na si Dide? Ayan. So, ayan, oh. At dito, mga tanim, mga gulay-gulay na to. Ito niya, may mga sitaw dito. Ayan. At marami pang tanim. Ito naman yon, binabalatan namin yung kasaba. Ayan. Binabalatan, tapos naman, pagkatapos balatan to, siya na may tinatadtad. Yan, nanguha rin ako nitong dahon ng Madre de Agua. Oh, ito medyo konti lang kasi yung iba tinara ng langgam. Yan oh. May mga langgam. Yan, ito yung papakain natin dito sa rabbit. Dito yung rabbit namin. Yun po, Madre de Agua. Yung rabbit kasi nilagyan kong feeds. Hindi pa nila kinain yung feeds. Kumain sila konti. Kaya ngayon, ito naman bigyan natin. Ayan. Excited na nga sila. Oh. Ang gusto nga nila yan. Kainin na nila yan. Ito na yun si Gray. Oo, oh, oh, yan oh, si Gray. Oh. Inabot niya na yung kamay ko. Yan, may ngunguyain na sila. Madre de Agua.
Ayan. Maganda rin yung Madre de Agua, mataas din naman sa protein. Mataas lang yung moisture content niya. Pero naglalagay rin tayo ng feeds. Ngayon naman, may dala akong yellow corn tsaka itong feeds. Papakain tayo ng mga alaga. Dito naman, ihanda nila yung pakain sa mga baboy na kasaba. Yung baboy natin nagbungkal din, no. Yan, nagbungkal sila sa malalim ng bungkal ng baboy. Eh, nung umulan, lumambot yung lupa, so nagbungkal siya. Ito naman yung rabbit natin. May pagkain pa yung rabbit. Yung manok ang wala na. Bigyan natin itong manok. Bigyan natin siya nitong feeds. Ang marami nito, madumi pala. Ayan. So yung manok, oh. Excited na siya. Oh. Excited na. So wala pang tubig. So yung rabbit, may pagkain pa naman sila. Ayan, wala na tubig. Lagyan na mamaya. So doon naman sa unahan, andun yung mas marami nag-aantay. Yung mga nag-aabang nating yan, mga manok, pabo. Dito, nandito rin yung isang inahing manok na nanunuka. Yan yung matapang na manok. Opya. Harangan muna natin siya. Matapang yan eh. Tinutuka ako madalas. Why? <laughs> Natatakot. Ayan o. Oh. Natakot ako dyan sa manok na yan. At natutuka ang aking kamay dyan. Oh, yan. Kaya takot na rin siya sa akin. Madalas niya kasi ako tinutuka, inapapalo ko rin pag nanunuka. So, ayan. Kakain na rin sila maya-maya. Ito muna, sasabuyan natin. Oh. Ito mga manok, ito ibang manok, pinapasok ko na doon sa loob. Nakakalabas pa rin. Ayan yung ating yellow corn, oh. Medyo konti lang yung binibigay natin. Yan naman sila yung maraming nakain sa paligid, yung mga damo-damo dyan.
Ito yung iba dito nga eh. Busog na rin doon sa pagkain ng baboy. Kasi pag kumain yung baboy, nakikisabay din sila. Oh. Ayos na yan. Mamaya makita na natin yan. Nandun na naman yan sila sa mga damo-damo na. Doon yan sila kumakain. Ayan, tara. Doon muna ako magpakain sa mga broiler. Doon sa unahan kasi nandun naman yung broiler chicken. Ito sila, oh, sumusunod lang yan. Free range sila ito. Border lang nila to. Pero dyan sa kabila, malawak yung kanilang space dyan. Sara ko lang tong pinto natin. Hello! Ay, dito pala may sisiw din kami akong nilagay dito. Ito yung mga sisiw ng mga native na manok na pinapalaki pa lang. Wala na rin pala siya tubig. Oh. Ito, kailangan din natin bigyan ng pagkain. Ayun oh. May nalaglag na sisiw. Ayan. Saan yung sisiw na nalaglag? Oh, di ko na mahanap. Ito yata yun. Ayan. Ito na. Kita ko na siya. Oh. Tara, doon naman tayo sa kabila. Doon naman tayo sa broiler. Dito naman sa kabila, nandun yung broiler namin. Broiler chicken. Ito naman pabo, kapag may nangalaglag, nakain din ng pabo yan. Yan. Ito yung dati dito sa loob. Eh, since malaki na sila, pinakawalan ko na. So ngayon, pagkain nila, unli na. No, bukod dun sa mga binibigyan nating mais. Yung nangalaglag pa ng mga broiler, kinakain din nila. Yan, oh. May broiler tayo dong hindi tumatayo. Ayan, lagyan lang natin pagkain to. Ayan, oh, may mga pabo din umaakyat. Hoy! Oh, may sira, may sako ko. Ayan, bigyan natin pagkain to. Ayan sila. Ano ba naman nandito?
Ayan na. Tapos tinatakpan ko ng sako. Kasi inaabot ng pabo. Nakakain ba sila lahat? Ayan, kasya naman sila. Ayan. Ayan, may isang hindi tumatayo. Nilagyan ko na lang ng pagkain sa malapit sa kanya. Ayan. Lagyan ko sa bao ng niyog. Ayan, nakikisali rin yung iba. Iba naman doon, ayan na. Diretso lang yung pagkain nila dyan. Mabubuhay ito kasi malakas kumain eh. Yung isa kahit hindi tumatayo pero malakas kumain, mabubuhay pa rin yan siya. Lalaki pa yan. Dito rin sa paligid nitong kamalig natin na yan lagay ng mga pabo. Ayan din yung mga aratiles oh. Yan, may mga aratiles din dito. Alam ko tanim ni Papa yan. No, so ayan, lumalaki na rin. Eh tamang-tama tag-ulan na. So lalo pang dadami yan. Dito inakyatan ng mga bata yung aratiles. Kasi may mga bunga na rin yan, may hinog. Matamis kasi yung bunga niyan. Nakain din yan ng mga kuwan. Mahulog ka, Andre, mahulog kayo. Mabali, ala, bali, good. Ayaw na, naog mo diha.
Ako dito lang.
Naog na, naog. Sayang, nabali. Tugdunanan ra ba ni sa manok?
Ha? Tuduanan?
Oo, dito umaanong manok.
Maakyat.
Ayan. Yung aratiles, sayang, nabalian ng mga bata.
Ako nakakita.
Ayan. Yatag niya.
Ako na!
Ayan.
Ako na ka. Memang
Ayan na yung mga pabo, bumalik na ulit sila.
doon lang tayo sa kabila.
Sungkitin nyo na lang pag manguha kayo, wag nang akyatan. Ayan yung pabo. Oh. Sa yung aratiles, oh, nabali.
Si Lolo? Hanapin ko si Lolo.
Lilim din yan dito. Eh, inakyatan ng mga bata na bali. So ito nga, ibang sisiw natin nandito na.
Tayo mangga ho.
Ayan yung mga pabo. Pagkatapos kumain yung mga alaga natin, pagkatapos natin bigyan ng mais, dito naman na yan sila. Yan, mga anay o yung mga damo, kinakain din nila yan. Tinutuka yan ng mga pabo natin. Ito yung mga sisiw dati, ngayon ang laki na oh. No, ang lalaki na nito. Nasa 25 piraso ito na mga sisiw na pinalaki natin noon. Tapos ngayon kumpleto yan sila. May mga nabawas lang dati, nasa 26, 27 yan. May mga nabawas ng naipit, mayroong nakagat ng baboy, may mga ganon. No, so pero ngayon ano, marami pa rin. Walang nagkasakit, no. So ayan yung ating mga sisiw. At yung sa unahan naman, nandyan yung gansa, mga pabo, mga manok. Ito naman sila oh. Nangingain din yan ng mga damo-damo dyan. Ayan yung maganda dito sa mga alaga natin, no? Kapag ka sa likod natin may damo, nandyan din yan sila kumakain ng damo. Kahit na medyo kaunti lang yung binibigay natin patuka, ay nabubusog pa rin yan sila dun sa kinakain nila, no, sa paligid. Ayan, hanggang dun, no? Kahit pumunta sila dun sa dulo, kaya pa rin kasi open yan dyan. So nakapunta yan sila dyan. Minsan nga malayo rin narating nila hanggang dun sa taniman ng kasaba. No, doon kasi banda yung taniman ng kasaba. Napupuntahan pa ng mga alaga nating pabo yan at mga manok. So ayun, no. Uli po, maraming salamat.